Muling pinaalalahanan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B Bicol ang mga driver at operator ng public utility vehicle sa rehiyon na sundin ang twenty percent mandatory fare discount para sa mga estudyante, senior citizens at mga may kapansanan o persons with disabilities. Ang paalala ay kasunod ng pagbubukas ng klase para sa bagong academic year. Ayon kay Joel Defeo, Regional Director ng L T F R B Bicol, lahat ng P U V ay dapat maglagay ng updated fare matrix sa loob ng kanilang mga sasakyan at ibigay ang nararapat na discount sa mga eligible na pasahero. Ang mga driver at operator na lalabag dito ay padadalhan ng show cause order at pagmumultahin ng aabot sa limang libong piso.
In accordance with the existing memorandum circulars of the L T F R B, meron po tayong karapatang uh, penalty. Depende po sa level kung ano ang kanilang penalidad. So, meron din tayo in accordance with the J A O, the Joint Administrative Order ng uh, Department of Transportation na uh, pwede nating suspindihin ang kanilang prangkisa, no? Up to the extent na pwede din ito kanselahin.
Ang paulit-ulit naman na paglabag ay maaaring magresulta sa pagkakakansela ng prangkisa. At para ma-avail ang diskwento, kailangan lamang na magpresenta ng valid I D tulad ng school I D, senior citizen I D, P W D I D o anumang government-issued I D.
And of course, to the erring uh, drivers, pwede din namin ito i-endorse sa L T O of any violation of the conditions para dun po sa driver's license for suspension or to the extent of revocation. Ano man po na violation, ipaabot nyo sa amin and we will provide due process accordingly para po naman mabigyan sila ng pagkakataon to explain.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.